Magkano yung mga ganyan torete mo? Magkano?
Bakit apat na po pala? Hindi ba
Ah, thirty-five. Itong malaking to. thirty-five daw palang tawad dito sa malaking ito.
Biling forty-one, thirty-five ang tawad.
<laughs> Tatay, malaki-laking abulo. Nila, bossing ay hindi nakalabaw binili ito, mura daw baka. Eh, magkano po nakuha niyo ito? Kay Boss Tano ng uh, magkano ang mga presyo mga torete mga ganyan?
Postano ng Pansol.
Uh, magandang umaga mga Talongs T V.
Mahigit ang
Uh, tayo po ay nandito sa Padre Garcia Livestock Auction Market, araw po ng Biyernes, October uh, seventeen, twenty twenty-five. Tayo po ay mag-update ng mga presyo ng mga binibenta mga toreteng baka dito. Kaya samahan nyo sa ating video dito sa Padre Garcia. Kaya, ano to? Na, uh, pangkatay, pangalaga? Katay. Pangkatay na daw ito, nabili ni Bossing. Pangkatay na Tagalog yung baka. Magkano mo, Bossing, nakuha?
Tres.
thirty, ate, thirty-three thousand.
Tres.
Ano to, pang sariling katay o panghanda?
Oo, oh, panganda, bertihan.
Ah, sa birthdayhan. Yeah. Saan, Bossing? Dadalhin?
Ah, sa Pangan, si Buwan.
Ah, dito lang sa Garcia. Ah, dito lang. Ito daw pala yung panghanda sa birthdayhan daw. Doble tres daw nabili ni Bossing. Pangkatay na, na baka Tagalogin. Yan. Bossing, yung puting ito. Ito ang nabili niyo, yung puti. Ito, tsaka yun.
Lahat yan.
Ah, ito lahat na ito. Ito pala yung mga nabili nila, Bossing, mga pangalagang baka. Magkano, Bossing, nakuha itong pula at puti?
Oh, yung dalawang maliit ay ano, seventy, yung pula yan sixty.
Eh. Ah, dalawa yung seventy. Ah, ito daw ay pula is sixty. Saan po dadalhin, Bossing?
Lo, Laguna.
Sa Pablo. Yung mga pangalaga ni Bossing. Yan. Ito yung nabili nila, Bossing, ito mga baka ito. Nabili na. Sila, Bossing, ay hindi nakalabaw binili ito, mura daw baka. Eh, magkano po nakuha niyo ito?
thirty-three, unang halaga, forty-two five.
Ah, forty-two, thirty-three niyo nakuha. Ayan, ayan. thirty-three daw ito nabili nila, kuya. Ito po yung pang birthdayhan?
Ang birthday yan ng aking bossing.
Ah, ah, birthday niyo. Kailan pa birthday niyo, Bossing?
Mike Ramos. A eight pa, A eight.
Ah, eight pa ng Nobyembre.
November.
Oo, ito nabili na pang ano.
Kalabaw sana eh.
Kalabaw daw, baka na nabili at medyo mura-mura ang baka ngayon. Ayan na. Saan nga kaya dadalhin?
Santo Tomas, sa Pablo na yon.
Santo Tomas. Santo Tomas. Yan. Baka na dinali nila, Bossing. Ito yung pulang baka ngayon. Yan mga Talongs T V, ah, ito pa yung mga baka nila, boss, dito mga binibenta, mga torete. Magkano ang presyo ng mga baka nyo ganito?
thirty-five.
Ito yung thirty-five. Tapos itong sa'yo?
thirty-eight pa rin.
thirty-eight five. Kamusta, Bossing, ang bentahan?
Walang bintahan ngayon.
Tumal?
Tumal.
Wala halos dumating na buyer, ano? Matumal daw. Ito yung mga pambenta pa nila, Bossing, ito. Matumal ang bilihan ngayon.
Wala naman na rin.
Mga binibenta pa ito. Yan. May mga toreteng baka si boss dito, mga... Kayong mga baka?
American.
Kayong baka ito? Ah, kay, kay Tatay Pio. Tatak G.
Tatay Pio.
Oo.
Eh, Bostano ng Pansol.
Kay Boss Tano ng... Uh, magkano ang mga presyo ng mga torete mga ganyan?
Mahigit ang forty, meron pababa limampu. Aray.
Ah, ito ay may na forty.
Pababang forty, mahigit na forty, pababa limampu.
Bawas sa forty. May na forty. Bawas sa fifty thousand. Ayan. Yung mga toreteng Baka.
Ngayon, wala lang bilihan.
Matumal ano? Yan yun. Wala lang daw talang bilihan ngayon. Mga binibenta pa itong mga bakang ito. Binibenta pa ni Bossing. Mga ganda naman at mga bakang norte. Mga mistisong Brahman. Binibenta pa ni Bossing. Yan o. Mga dayupay na bakang torete.
Kapatid.
<laughs> Magkano kaya presyo na baka mo?
thirty-five, binibigay.
Partida thirty-eight five na lang daw ito mga binibenta. Kaya mura na to. Partida thirty-eight five. Mga toreteng baka. Binibenta pa ni Bossing ito. Binibenta pa. Si Boss ito mga binibenta mga toreteng baka. Yan, malalaki na siya. Mga pambenta pa ito. Bossing, magandang umaga. Magkano mga presyo ng mga baka mo?
forty-five.
Tagpa forty-five thousand mahigit. Ito tayo patong sa forty-five thousand. Mga bakang norte ito, no? Pangasinan. Yan, mahigit na tagpa forty-five thousand ang mga presyo daw ng mga bakang ito. Ayan. Mga binibenta pa. Mga bakang Pangasinan. Magaganda mga katawan, matataba pa siya. Yan, oh. Taba nga ito, magandang katawan. Pula. Kahit pula siya. Tinitingnan ni Bossing. Ayan.
Patay mo na! Iniisip pa sa pati na.
Mhm.
Ah, ah, ah.
<laughs>
Naiyak na.
Naiyak na magbibenta.
Ganda?
Ah, ah.
Ako na.
Magkano tawad kuya?
thirty-five.
Ah, thirty-five. Ito malaking to. thirty-five na palang tawad din sa malaking ito.
Biling forty-one. thirty-five ang tawad.
<laughs> Tatay, malaki-laking abuluhan.
Ay talaga.
Yan, ah. Hindi na, hindi na binigay ito at ano, mababa ang tawad. Lugi. Ito baka si boss dito binibenta. Mga pula, itim at mga puti. Boss, magandang umaga. Magkano ang presyo ng mga baka mong ganyan? Patong sa forty thousand daw to. Ayan ang mga torete yung baka patong sa forty. Mga binibenta pa. Kamusta ang bilihan, boss? Nakabenta na? Aba, ay tanghali na. <laughs> Wala pa rin namimili ngayon. Tanghali na. Alas uh, nuwebe na ng umaga, wala pa namimili. Patapos ang bilihan, wala pa nabibenta pa sila, boss. Matumal ang bentahan ngayon ng mga baka dito. Yung mga baka nila, boss. Yung mga Tagalogin na mga baka. Ah, ito muna si boss. Ito muna tayo mamaya. Punta ko sa inyo.
Abaw, dito.
Ito muna. Patong daw sa fifty-five thousand. Patong daw sa fifty-five thousand tong dayupay. Kaya, <laughs>
Boss, baka rin, are, may are.
naghahanap pa na medyo mura-mura.
Gana pa.
Ah. Ah, yan. Magkano tong ganito? Magkano yung pulang gano'n? Ah, ito pala may-ari si Kuya, ano? Eh.
Mas may ganda.
Ayan. Ito lang pula yung magkano? Yan pula magkano?
Pat patong fifty-five ang pula.
Patong sa fifty-five thousand doon. Ayan, mga binibenta pa ni Bossing. Mga toreteng baka. Ito eh. Pat patong sa hindi, magkano ang presyo niyan talaga?
Patong sa limang po, kasama maghahawak. Patong nga sa limang po.
Patong sa fifty thousand daw ito. Ah, uh, kulay itim na baka. Binibenta pa ni Bossing. Ayan, binibenta pa ito. Marami pang baka si Boss dito. Ito pinakamaliliit na mga torete. Patong sa thirty daw ito. thirty-two five. Partida thirty-two five. Yan, patong sa thirty-five, ah, thirty-two five daw ito. Partida thirty-two five. Mga mabawasan pa. Mga toreteng baka binibenta pa ni Bossing. Yan, binibenta. Yan, may toreteng baka si Boss dito ano, ganda ng katawan, no? Makapal na siya. Ganda ng pagka ano niya, lalambi. Magkano ang presyo nito?
forty-two five.
forty-two five. Ito daw ay ang presyo ay forty-two five ang halaga. Mabawasan pa naman yan.
Bawasan.
Mabawasan pa. Ito ay mabawasan pa. Binibenta pa ni Bossing itong bakang ito. forty-two five ang halaga, binibenta pa. May mga, ito yung mga Tagalog na ano, mga Tagalog yung mga bakang ano. Pang katay, pwedeng alaga. Magkano ang presyo ng ganito?
Patong thirty-five.
Patong ba sa thirty? Patong sa thirty.
Pare. Dalawa.
Ah, itong dalawa ay patong sa thirty-five, itong dalawa malaki.
Pare, patong thirty-five pare.
Tapos ito medyo maliit-liit ang patong sa thirty-five. Ah, thirty. Ito maliit-liit na dalawa. Yan. Binibenta pa nila Bossing ito. Yan. Binibenta pa. <laughs> Yan.
Mahigit lang ba ito eh?
Ito daw ay mahigit na tagba twenty lang daw ito, mga baka ni Boss. Yan o. Kamusta boss ang bilihan?
Masama.
Masama daw ang bilihan ngayon.
Masama talaga.
Masama daw talaga. <laughs> Ayan. Ito yung patong daw sa tagba twenty lang ito mga baka. Ito yung mga mura na kaya lang wala nga mamimili ngayon. Mga binibenta pa. Ano, wako ng lubo. <laughs> Uh, wako daw ng lubo. Ayan. Hindi binibenta si box sa itim na baka.
Maganda ang lahi ng kanyang baka, Ansa.
Ansa.
Ang sama.
Ang sama. <laughs> Magkano presyo ng baka mong ganito kalaki? Magkano?
Tagbabayti na lang.
Hindi, magkano nga?
Newton ay forty-five.
Ah, forty-five. <laughs> Ito tayo nagko forty-five thousand ang halaga itong baka ito. Binibenta pa ni Bossing. Pero ang ganda ng katawan niya, no? Mabait naman. Mga ano siya, malapad ang pagkabaka. Yan, binibenta.
Manipis ang balat.
Oo nga.
Ay, parang papel.
Yan, no? Binibenta pa ni Bossing.
Hindi man niya si Kandalay sa pandalay.
May binibenta si Boss dito nga balagbaging baka. Tagalogin. Magkano ang presyo?
Yan, pandalay, magkano yung pandalay?
Mahigit na forty-five thousand. Ito daw ay mahigit na forty-five thousand ang halaga. Binibenta pa ni Bossing. Yan, no? May mga pulang baka si Boss dito ang binibenta. Boss, magandang umaga. Yan. Mga pinulahan ng mga baka ni Boss.
Uh, mga puro pula. Magkano ang presyo ng mga baka mo ganito?
Pato sa kwarenta.
Patong sa tagpo forty thousand daw ito. Mga binibenta pa ni Bossing. Puro pula. Kahit ito medyo maliit-liit. Para na partida na siya. Partida na. Ayan, ang mga binibenta pa, mga pinula mga baka. Binibenta pa ni Bossing ito. Pambenta pa. Yun ay baka si Boss ito malaki ang tenga. Indo Brahma ng lahi. Magkano ang presyo nito, Bossing? May kita forty-five thousand. Kaya binibenta na may kita forty-five thousand ang halaga. Binibenta pa. Saan galing ito? Tarlac. Ah, bakang Tarlac rin. Binibenta pa ito na may kita forty-five thousand. May mga torete baka si Boss ito binibenta. Kay G R, kay Boss G R. Boss, magandang umaga. Magkano ang presyo ng mga baka mo ganito?
Walang alam na po.
Bawas sa sixty thousand ito. Mga torete. Ayan, bawas sa sixty thousand ang halaga. Binibenta pa. Mga pambenta pa ito mga baka. May mga baka si Boss dito binibenta, mga torete. Magkano?
Mahigit tigli po.
Magkano?
Mahigit lima po.
Ah, may kita fifty thousand daw ito.
Aray, mahigit lang thirty-five.
Ito may kita thirty-five. Ito may kita lima po. Ito may kita thirty-five ito.
Aray, mahigit sixty-five.
Ito may kita sixty-five thousand. Yan yung mga baka nila boss na binibenta dito. Nakabenta na kayo? Ilan? Ah, nakabenta naman pala si boss. Nakabenta na raw ng limang baka.
Shoutout nga pala sa pogi ng area, Ungga.
<laughs>
Buko.
Marami pa mga torete, malalaki mga baka si boss dito, mga bakang lemery. Bossing, magandang umaga. Kahit tanghali na. Magkano yung mga ganyan torete mo? Magkano?
Tigpa forty-five.
Tagpo forty-five. Mga lemery ano? Mga bakang lemery. Ito ay tagpo forty-five thousand ang halaga. Mga binibenta pa nila bossing. Yan medyo tanghali na at ma matumal kuya.
Tumal.
Tumal ang bentahan daw. Yan. Ito yung mga binibenta pa, matumal daw ang baka bentahan ngayon.